Yung isang lalaki duguan. Ayan, uh, may inapprehend, may nambabato. At ito may inapprehend, may mga nambabato. Kita daw may, na, may inapprehend yung pulis. Dahil nga hindi sila tumigil, no, kahit pa inawat na sila ng mga pulis. Ito ay sa pagitan ng dalawang grupo. Ay, nakita natin, pinaatras din siya. Pero hawak-hawak siya ng pulis. So ganito ka-tensyonado yung halalan dito sa Marawi City. Dahil nga may barikada dito, yung iba ay sinusubok na pumasok dito sa barikada pero pinipigilan sila ng pulis.